Kung ikaw ay isang senior citizen sa Pilipinas at naghahanap ng mapagkukunan ng dagdag na tulong buwan-buwan, huwag ka nang lumayo. May paraan para makuha ang ₱13,500 na pensyon. At sa video na ito, ipapaliwanag ko ng malinaw at detalyado ang buong proseso mula umpisa hanggang katapusan. Huwag mong iskip ang anumang bahagi dahil bawat hakbang, bawat dokumento at bawat tip ay mahalaga para masigurong matatanggap mo ang yamaning karapatan mo nang walang abala at hindi nasasayang ang oras at lakad mo. Ito ang chance mo para magkaroon ng mas kaunting pag-aalala sa gastusin sa gamot, pagkain at iba pang pangangailangan. Kaya manatili ka rito hanggang dulo. Maraming senior ang nalilito kung ano ang ₱13,500 pensyon, kanino ito ibinibigay, at paano mag-a-apply. Una, kailangan nating linawin na ang eksaktong programang nagbibigay ng ₱13,500 ay maaaring iba-iba ang pangalan sa bawat LGU o ahensya. May mga National Social Pension Programs na ipinapatupad ng DSWD at may mga lokal na benepisyo na ipinagkakaloob ng mga munisipyo o lungsod bilang dagdag na tulong. Ang mahalaga ay alamin kung saan sa dalawang kategoryang ito papasok ang benepisyong inaasahan mo. Sa kabuuan ng script na ito, bibigyan kita ng step-by-step na gabay kung anong dokumento ang kailangan, paano kumpletuhin ang forms, paano makipag-ugnayan sa barangay at LGU, ano ang dapat gawin kapag na-delay, at ano ang mga red flags o scam na dapat iwasan. Lahat ng ito ay ipinaliwanag ng simple at may mga real-life na halimbawa para mas madaling sundan. Bago tayo tumalon sa mga papeles at opisina, importante na magkaroon muna ng tamang mindset. Maging totoo sa information na ilalagay mo, huwag magmadali ng hindi kumpleto ang requirements, at huwag matakot humingi ng tulong sa barangay o sa mga anak o apo kung kailangan. Maraming kaso ng rejections o delays dahil mali ang pangalan sa ID, kulang ang petsa ng kapanganakan, o hindi updated ang proof of residency. Kung iwasan mo ang mga simpleng pagkakamaling ito, malaki ang tsansa mong maproseso ng mabilis ang aplikasyon. Isipin mo na lang na ang bawat dokumentong iyong ihahain ay susi para makapasok ka sa listahan ng mga benepisyaryo, kaya dapat maayos at malinaw. Unahin natin ang mga pangunahing dokumento na madalas hinihingi.
Valid government-issued ID o senior citizen ID, birth certificate o anumang dokumentong nagpapatunay ng petsa ng kapanganakan, proof of residency tulad ng barangay certification, kopya ng utility bill o anumang dokumento na may iyong pangalan at address, at income declaration o certificate of indigency kung walang sapat na kita. Ang Senior Citizen ID ay malaking tulong dahil agad nitong pinatutunayan na ikaw ay kwalipikado sa edad. Kung wala ka pa ng senior ID, pumunta ka sa opisina ng iyong munisipyo o city hall at mag-apply. Madalas libre ang proseso at kailangan lamang ng birth certificate at isa pang ID. Kasama sa pag-apply para sa senior ID ang pagkuha ng valid picture, kaya maghanda na rin ng malinis na kasuotan at maayos na picture para mas madali. Kung nahirapan ka sa pagpunta, tanungin mo kung may mobile services ang LGU na dumadayo sa barangay para sa dokumentasyon ng mga senior citizens. Ang proof of residency ay mahalaga sapagkat ang ilang tulong ay nakabase lamang sa residenteng kabilang sa isang partikular na lugar o munisipalidad. Kung naninirahan ka sa bahay ng anak o kamag-anak, kailangan ng supporting documents na magpapatunay na ikaw ay talaga namang residente doon. Maaaring ito ay affidavit of co-residence mula sa homeowner, barangay certification na nagsasabing ikaw ay residente, o kopya ng kuryente tubig bill na may pangalan ng homeowner kasama ang iyong affidavit. Sa maraming kaso, ang barangay ang mag-issue ng simpleng residency certificate. Madalas ito'y libre at mabilis kunin, ngunit siguraduhin na tama ang spelling ng pangalan at address. At may lagda ng barangay captain o authorized personnel. Para sa income declaration o proof of lack of income, maraming local programs ang nagre-require ng Certificate of Indigency mula sa barangay para patunayan na walang sapat na kita ang aplikante. Ang Certificate of Indigency ay isang mahalagang dokumento, lalo na kung ang programang pinapasukan ay para sa low-income seniors. Kung mayroon kang maliit na kita mula sa sari-sari store o part-time na pagtatrabaho, ilahad mo ito ng tapat sa form. Minsan, kailangan din ang affidavit of income na pinapirmahan mo at ng isang witness o ng barangay official. Huwag mag-alala kung hindi mo alam kung paano ito sulatin. Karaniwan may template sa barangay na pipirmahan at ia-approve ng opisyal. Pagkatapos mong makumpleto ang pangunahing dokumento, kailangan ding ihanda ang mga photocopies at original para sa verification.
Mainam na magdala ng dalawang set ng photocopies, isang set para sa opisina at isang set para sa iyong pangtanda. At ilagay ang mga ito sa isang folder para hindi madurog o mawala. Tandaan na maraming opisina ang humihingi ng original documents para i-verify at saka ibabalik agad, pero may ilan ding nagki-keep ng photocopy. Kung may mga kritikal na dokumento ka tulad ng birth certificate, dalhin ang original pero iwasang iwan sa mga hindi mapagkakatiwalaang lugar. Humingi ng resibo o acknowledgement kapag sinabing kukunin ito. Ang susunod na hakbang ay ang pag-alam kung saan mag-a-apply. Ito ba ay DSWD para sa National Social Pension o sa iyong LGU para sa dagdag na lokal na tulong. Maigi na magtanong ka muna sa barangay hall dahil sila ang mas nakakaalam ng updated na impormasyon kung ano ang tamang opisina. Sa barangay, tanungin mo kung may scheduled na enrollment, kung ano ang mga document na kailangang ihanda, at kung may online submission ba. Kung may available na online system, malaking tulong ito para sa mga hindi makalakad ng madalas, pero huwag umasa lang sa online. Mas mainam pa rin ang personal na pag-follow up kung may kakilala kang makakatulong. Kapag pumunta ka sa opisina para magpasa ng application, siguraduhin may kasama kang listahan ng mga contact numbers ng mga opisina, barangay, municipal social welfare, DSWD regional or local office, para madaling mag-follow up. Sa maraming lugar, magkakaroon ng interview o home visit bilang bahagi ng validation process. Ito ay normal. Ang social worker o barangay personnel ay maaaring bumisita upang i-verify ang kalagayan mo at tiyaking lehitimo ang aplikasyon. Sa pagbisita nila, maging magalang at magbigay ng tapat na impormasyon. Kung may medical conditions ka, ipakita ang mga medical records o gamot na iniinom para makatulong sa assessment. Maraming aplikante ang nag-aalala sa timeline ng proseso. Katotohanan, iba-iba ang oras ng pagproseso. May mga lugar na agad-agad matapos ang ilang linggo. May mga lugar naman na hanggang ilang buwan ang pag-verify dahil sa dami ng aplikante. Ang pinakamagandang gawin ay magtanong ng expected timeline sa opisina at humingi ng reference number o acknowledgement slip upang meron kang tracking information. Kung wala silang reference number, humingi ng contact person at talaan ng iyong aplikasyon para alam mo kung sino ang tatawagan kapag kailangan ng follow-up.
Sa panahon ng verification, huwag basta-basta magpapatuloy sa pagbibigay ng dagdag na impormasyon maliban kung opisyal na hiningi ng nag-verify. May ilang scammers na humihingi ng pera para daw ma-fast track ang application. Speaking of scams, napakahalaga na maging mapagmatyag. Walang opisyal na agency ang magtatanong ng processing fee o maghihingi ng pera para ma-approve ang social pension. Ang lahat ng legitimate na proseso ay libre. Kung may tumawag o nag-text at humihiling ng pera o bank details para daw i-transfer ang pensyon, huwag sumagot at i-report ito agad sa barangay at sa pulis. Kung may nagsasabing may special channel o insider na magpapapriso ng proseso kapalit ng pera, malamang ito ay scam. Ang mga opisyal na paraan ng pagkuha ng tulong ay may tamang dokumentasyon at formal na announcement sa barangay o LGU. Kapag may duda, i-verify sa opisyal na tanggapan. Kapag na-approve na ang aplikasyon, maaaring mag-iba ang paraan ng payout. Sa ilang LGU, cash payout ang isinasagawa sa covered court o barangay hall. Sa iba naman, gumagamit ng electronic transfer gaya ng GCash, bank transfer o ATM card. Kung pipiliin mo ang electronic transfer, siguraduhin tama ang iyong account details at na-verify mo ito. Kung hindi ka pamilyar sa paggamit ng GCash o ATM, humingi ng tulong sa anak o apo upang i-set up ang account at gawing mas ligtas ang pagtanggap ng pera. Kung may physical payout, i-check ang schedule at magdala ng valid ID. May mga pagkakataon din na pinapayagan ang authorized representative na kunin ang pera, ngunit kailangang may notarized authorization letter at valid ID ng representative. Ito ay para protektahan ang benepisyaryo. Kung may mga rejected applications, huwag agad mawalan ng pag-asa. Madalas may rason kung bakit na-reject: kulang ang dokumento, mali ang impormasyon, o hindi na-meet ang qualification criteria. Sa mga ganitong kaso, humingi ng written explanation kung bakit na-reject at ano ang kailangang ayusin. Pwede kang mag-appeal o mag-reapply pagkatapos itama ang pagkukulang. Mahalagang tandaan na ang appeal process ay may specific timeline din. Huwag magpabaya sa deadline. Kung nahirapan ka sa pag-appeal, humingi ng tulong mula sa barangay social worker o sa iyong anak upang magsulat ng formal request for reconsideration. Para mas maging praktikal, narito ang isang halimbawa ng simpleng checklist na maaari mong gawin bago pumunta sa opisina.
Kumuha ng Senior Citizen ID o Government ID, dalhin ang birth certificate o PSA copy, kumuha ng Barangay Residency Certificate, mag-secure ng Certificate of Indigency kung wala kang kita, maghanda ng photocopies ng lahat ng dokumento at ilagay sa folder, dalhin ang contact numbers ng opisina, at maghanda ng authorization letter kung may magre-representa sa'yo. Kung may chronic illness o prescription, dalhin ang medical records bilang dagdag na proof na kailangan mo ng financial assistance. Kung wala ka namang kakilala o mahina sa pag-unawa sa proseso, maraming LGU ang may social welfare officer o community volunteer na tumutulong sa seniors sa pag-fill up ng forms. Huwag mahiyang humingi ng tulong. Maraming pamilya ang natutulungan na lang ng barangay kapag may senior na hindi makalakad ng mag-isa. Kung ikaw ay may mobility issues, itanong kung may home visit o home-based application process. Maraming lugar ang may ganitong setup para sa mga hindi makalakad. Ang layunin ng programa ay tulungan ka, hindi pasanin ka ng dagdag na paghihirap. May ilang mga karagdagang benepisyo na pwedeng samahan ng ₱13,500 pensyon. Halimbawa, may mga LGU na nag-o-offer ng free medical check-up, discounted medicines para sa senior citizens, at iba pang suportang pampubliko. Alamin sa iyong barangay kung ano pa ang mga dagdag na programa na maaari mong i-avail. Minsan, ang kombinasyon ng monthly pension at mga serbisyo ng LGU ay malaking tulong sa iyong kabuhayan at kalusugan. Huwag limitahan ang sarili sa isang programa lang. Magtanong at pag-aralan ang iba't ibang available na benepisyo. Maraming pamilya ang concerned din kung paano ito makakaapekto sa taxes o inheritance. Mabuting malaman na ang social pension at lokal na assistance para sa senior citizens ay hindi itinuturing na taxable income sa karamihan ng kaso. Ito ay tulong pinansyal at hindi regular na sweldo. Para sa eksaktong detalye, mainam ring kumonsulta sa municipal treasurer o sa isang tax professional kung may partikular na concern. Sa usapin ng inheritance, ang mga benepisyo na natanggap habang buhay ng benepisyaryo ay personal na pag-aari niya at kadalasang bahagi ng kanyang assets. Pero ang tamang legal advice mula sa abogado para sa partikular na sitwasyon ay higit na mainam kung may malaking halaga sa usapin. Kung nag-aalala ka rin tungkol sa privacy at seguridad ng impormasyon, tandaan na ang opisina ay dapat may procedure sa paghawak ng personal na data.
Huwag magbigay ng impormasyon sa taong hindi opisyal o hindi nakasuot ng proper ID. Kung may electronic submission, siguraduhin ang website o portal ay opisyal at secure. Huwag ibahagi ang iyong bank password, MPIN o OTP sa kahit sino. Ang tamang pagtiyak ng privacy at security ay makakaiwas sa posibleng fraud. Sa wakas, mahalaga rin na malaman ang iyong rights bilang senior citizen. May mga batas at ordinansa na pumoprotekta sa senior citizens sa Pilipinas, kabilang ang Senior Citizens Act na nagbibigay ng mga karapatan tulad ng discounts, social pension eligibility at iba pang proteksyon. Alamin ang mga lokal na ordinansa ng iyong LGU dahil may mga karagdagang benepisyo na maaaring ipagkaloob sa kanilang residente. Huwag mahiyang magtanong at ipaglaban ang karapatan mo kung may mali sa proseso. Sa pagtatapos, nais kong iwanan sa iyo ang isang payo. Maghanda ng maayos, maging tapat sa impormasyon, at huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Ang proseso para makuha ang ₱13,500 buwanang pensyon ay maaaring mukhang nakakatakot sa una, ngunit kapag sinundan mo ang tamang hakbang at pinaghandaan mo ng maayos, magiging mas madali ang lahat. I-share mo rin ang impormasyong ito sa iyong mga kapamilya at kapitbahay na senior citizens. Baka sa simpleng paraan ng pagbabahagi, maraming buhay ang mabago at maraming lolo at lola ang magkakaroon ng dagdag na ginhawa sa kanilang mga araw-araw na pangangailangan.